I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na kagabi ay live na live nga ang P G T Season seven para sa semis nito na talagang pinag-usapan dahil na nga rin sa napansin ng mga bula habang pinapanood nga nila ito. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil kung makikita nyo nga guys ang suot dito ng ating Donny Pangilinan na leather jacket ay talagang kagaya nga ng suot ng ating Belle nang pumunta ito out of town na pinost niya nga sa kanyang social media account. At ang suot naman daw ni Miss Uge ay nakita nga rin na kagaya ng suot ng ating Belle Mariano. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula dahil sobra talaga sila natuwa patungkol dito. At ayon nga sa kanila, same sila ng suot ni Miss Uge tapos yung suot ni Belle last Sunday ba yon sa ASAP, then yung jacket parang same din sila ni Donny. Ang cute no? Iconic hura Donny. At ayon pa nga guys dito, nanonood P G T, familiar outfits, yung universe ang nagmamatch sa amin, Donny. Oo na Donato, kayo na favorite ni Destiny. Dahil grabe nga talaga magbigay ng ayuda para sa ating couple ngayon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.